Balut na hilaw naman next, Tito Mars. Senyora, <laughs> hindi ko kayang kainin yung hilaw na balot. Yung balot na luto na lang po. Ah!
Sarap yan!
Ate! Ate ko! Baby duck! Baby! Senyora, huwag niyo na akong mahirapan sa balot. Ah!
Oh, may soft drink.
Lagyan ko raw siya ng asin.
Yeah, favorite, balot.
Tsaka ng suka. Ah, sige.
Wala yung ano, sabaw.
Asin.
Sarap.
Senyor. Ate. Ito na po yung suka. Tapos, lalagyan natin ng asin.
Sabi mo, ew! Oh, ew daw.
Ay! Oh, sige. Umpisahan natin sa sabaw. Ang sabi nila, masarap daw kasi yung sabaw ng mga balut, ng mga baby duck.
Walang bawang daw sila.
So, titikman natin siya. Medyo mainit-init pa siya. Ay! Ay, mabuksan ng egg! Ito. Hello! Hello! Ito na. Ay! Oh my gosh! Open na yung shell! Ay, open na yung shell niya. Oh, ah, may water! May water! May water! Ayan, may water siya. Mm.
Meron.
Mm. Mm. <laughs> Hindi ko ka, hindi ko kaya higupin yung water ng baby duck.
Sarap nga yung balot eh.
Buti na lang meron ko ditong straw. <laughs> Sorry na ate, huwag niyo ako i-judge.
While watching ano, Boy Abunda.
Pero sabi nila, lagyan ko daw muna ng salt. Yung, um, yung baby duck na balut. Uh, Salt. Tapos, iinumin na natin yung water sa loob ng balut na baby duck.
Ay, madami. Eh,
Wala man mga balay.
meron. Pero hindi naman siya mag-stock, no?
Ah, ah.
Tikman mo kaya?
Okay, okay.
Gagi.
Para, para siya sabaw-sabaw.
Yan talaga hindi nakain na.
<laughs>
Ano? Ano? Sibuyas.
Ala, ito na tayo. Ito na tayo sa... Ah, mga ate, ito na tayo sa mismong baby duck.
May bulbul daw. Buong ano daw, sisiw. Bakit meron na? Kaya.
Sarap kaya.
Ah! Wait lang, mag-aalcohol ako.
Sarap.
Ah! Nakatingin ng isa.
<laughs> Pinapanood niyo lang ako niyo.
Ah, ito na yung baby duck.
Sarap na ng balot mainit.
Ayan. May yellow. May yellow yung baby duck. Ate niya. Pusa.
Ay,
Ah, okay. Ah, paano ko ito kakainin? Nalagyan ko daw ng salt yung balut na baby duck.
hindi itong plastic yan.
Ah, tapos,
Sarap.
oh my God!
Ano,
Please, huwag niyo akong i-judge, mga...
Food trip. Kaya pag to nag-live out, kasi kasama baboy na ako.
Uh, ayan, look. May yellow siya, parang brain.
Pangatlo, high blood.
Brain ba to?
wala ka pa nang nag-usap.
<laughs> Parang siyang brain.
Di ba bagal kumain? Pero pag balot.
Ah, parang brain.
<laughs>
Ang balot, tapos mo agad.
Oo.
Ang Pinoy.
Ah!
Ito pa.
Aray ko!
Pinapanood niya lang.
Ah! Meron siya mga ano, ugat-ugat, mga ate.
Ito, balot.
Gosh! Ah, ano?
Ayan, wag mo ito.
What's that? Ito yung baby duck.
Ang sarap!
Ay,
Ate, malaki na siya.
Yan!
Malaki na yung baby duck. Mga ate.
Sarap talaga niyo. Ayan na naman, oh.
Ang laki na ng baby duck. Hindi na siya baby duck.
Yak.
<laughs> Big duck siya, ate.
Hindi mas...
Oh my God.
Walang mata.
Ala!
Ay,
Ate. Ah.
ito, oh.
Ah. Ah.
Ang tulo. Yun, laki.
dali ka na sa
Ah.
Hmm?
Yung yellow. Ito mo lang din.
Yung bagal mo kumain.
Ah, yung brain.
Ang bagal yung kumain sa pagkain, pero sa balot,
Wala pang five minutes.
five minutes, ubusin ang takbo.
Ate. Ate.
Hindi ako maliligo.
Ako no.
Ito na. Ito na.
Ano to, magjowa? Kailangan maligo. Kakainin pa kita. <laughs>
Ay, gaga.
Akala niyo siguro kakainin. <laughs>
Okay.
Hindi ako natutulog.
Ako hindi ko maligo yan.
Parang yellow lang ng egg, yung normal egg, okay. Ito okay. Okay to, yung yellow-yellow, okay pa siya.
Ay! Natapos siya na napadala.
Sino yan?
Si Lini eh. Tapos siya na napadala.
Padala na pala yan.
Ah.
Oh, napadala niya na to.
Ah, water mo na.
Talaga kawawa naman.
Ah, dito na tayo sa sa baby na ate.
Nakapo na.
Siyempre, hindi ako. Parang, parang, ano, Diyos ko, ate Lini.
Yung baby na.
Kasi
Hindi na yan masarap kasi. Kahit mainit hindi na siya ano.
Baby duck, ate.
hindi na yan sarap pag nakain.
Meron siyang may hair.
Buong gag.
May hair yung baby duck.
Ay, kagag.
So sad.
Ay, ay, ay.
Ate.
Ayun yung inaasar ko siya. Ba't nakaganyan ka ba? Parang pagtulog lang.
May may hair yung baby. Alam, mami. Alam.
Ano siya durog?
Ano? Ano yung chiki?
Nasa?
Ano? Ano?
Haboy na na, oy.
Ano na, boy?
Hindi ko kaya.
Ano ka? Sarap nga nito, gagi.
May buhok. Mami. Ano?
Gaga.
Pasensya na po. Hindi ko kayo binabastos sa mga kumakain ho ng balot.
Inabot ka yung ano nung ano sabaw. Ano to? Bulok.
Kung favorite niyo po ito.
Favorite mo?
Pero ate.
So far iyo.
Oh. Ay, nako.
Gusto ko i-heart niya.
Ayan, heart na kaging butangan, heart na.
Ito na.
Ya, comment ko pala sa
Oh, my hair. My, my hair yung baby duck. My,
Sarap.
ah, nalalasahan ko yung...
So yung mga relationships mo, parang hindi
Ah, please. Please.
<laughs>
Oh, sorry na. Sorry na. Ah, go. Ah, ito na.
No?
Oh!
Tapos may pasayro lang.
Sarap.
Oh!
Oh,
Oh.
sorry.
One, two, three, go!
Gusto kong gayahin nga yan eh. Kaya gusto kong gayahin sa kanya yung dito.
Oo, ayan. Gusto ko nga dito, sis, oh. Sabi naman ni ano, ni Mark.
Hindi ko kaya.
Sabi ko, oh, Mark, yan, yan ang gusto ko sa ano.
Ay! Ah!
Ba, parang iba yung tingin ko. Okay lang yung dito dito.
Kuya,
Hmm, pero yung dito sa ganito.
Ah! Hindi ko hindi ko kainin yung balot.
Tinuturo sa'yo niya. Mamaya ako lang. Ako lang kasama mo eh.
ayo, ayo ko.
Why?
Ah.
Mirror, mirror on the wall.
<laughs> Who's the parent?
Sorry na po.
May concealer na.
Sorry na po.
Hindi. Alam ko yung ano natin.
Ay, pasensya na.
Kaya lang parang alam mo may binabawasan yung ano.
Hindi ko nakakainin tong tatlo para hindi masayang.
Ah, talaga. Kakain na. Pag andito magulang ko sa Pilipinas, Sa palagay mo kung sa edad mo ngayon kung nandito, pupunta pa na lang ang Kiss Mart o papagalitan ko.
Ano yun, chocolate?
Mm, gusto mo?
Hindi naman super galit. Pero hindi ko rin alam, matapang lang kami.
Chocolate yan na may ano, yung parang,
May
Paano, paano ng tatay ko?
hindi.
Paano ginagawa yan?
Yung may tinapay.
Kasi Tatalungin yun.
Ah,
Alam masarap yan, okay yan. <laughs> Mahirap gawin yan.
Ano kaya na- nakalagay doon sa ano ni Vice dito?
I mean, nasa showbiz. Sinusubukan naman na hindi dito sa N A I A. Hindi, at saka for sure, kaya ako pagkasabihan kasi, syempre hindi ka pwedeng makita may ganun, ano? Oo. Nadja-judge ka.
sabihan ako was smart.